Ay, kabuhi. Wala na kwarta, wala obra. Hindi pa ta makapalupok sa aton nga fireworks ni. Wala ako nang asawa, nagkapuli ba sa kandun eh. Akon nga kamot, nakibulan na eh. Sino ni bala akon nga plukpan ni man? Hindi man pwede si Inday. Hindi man pwede si Joy Joy. Hindi, may mga upod man sila. Ay, naano naman. Hala. May nadumduman ko, may kasagingan ko gali. Buan ko lang gamay. Butangan ko mantika. Sobra si Manoy ni. Kadtua ta bala.
Ay, ano problema dyan? Oh! Nakita ko mga tao to, ano na ginhimo ya man? Ay, ano na? Ay, nabutaw ya. Ay, naku.
<laughs> Amo ni nasiling ko bala. Ha. Wala gid makita di. Ikaw lang subo. Ikaw lang subo himuon konsumo. Medyo makatol. <laughs> Tapos bayad matapat ako Junior raw. Are buhay. Are buhay.
Oh! Ang saging ko! Ginhimo ya naman to. <coughs> Ay, hindi naman konsumo ako saging. Ano nga? Ayaw, di ba? Ubog, nakainom lang ko. Ang ginhimo ya konsumo nga saging ko, aw. Ano nga? Abi, kadtuan ko. Uy! Ikaw gali nag-ano sa mga saging ko? Ha? Tingala ko nga damo buho akon saging na. Ikaw gali nagapang-ano da sa akon saging?
Ako man, basi hubog ka lang, tay.
Ano?
Basi hubog ka lang, nakainom ka.
Hindi ko hubog. Nakainom lang ko.
Hindi hubog ka, nakainom lang ba? Wala ko makita, ano na imo saging.
Damo-damo saging ko nga gabuho na. Gintripan mo saging ko. Ha?
Wala ko na ya gintripan.
Nadawa pala, gaantos ka man damo subay. Ha?
Wala, wala man, hubog ka Man ya?
Anong hubog ya?
Istorya.
Hindi ko hubog, nakainom lang ko.
Hubog ka!
Oo, oo.
Hubog ka!
Uminom lang ko.
Hubog!
Oo, oo.
Hubog ka!
Kadawa, balik.
Di ka mabalik.
Di ba ta?
Kita nga ako, ito pa lang, kita ka ng subay.
Agwantahon mo. Agwantahon mo na. Kabalan ka. Kabalan.